Kamusta pong lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam, mga kalugit. Ayan, matagal na po siya hindi nakapagpalinis. So, ayan, mga kalugit, ang kuko niya, mga kalugit, oh. Daming dumi. Diyos ko, Maria Joseph Santissima. So, ayan, mga kalugit, shoutout everyone. Shoutout sa buong mundo na nanonood po sa atin. Ayan, mga kalugit. So, ayan, mga kalugit, start na po tayo. Diyos ko, part 2 ito. Kasi tapos ito sa kabila. Walang kuko.
Tagaan sa akong tiil.
Nga nakalimpyo, once na hindi magpalugit, ayaw lugiton.
Ayaw, yun. Kaya ako, ayaw ko rin masanay. Kapila na nakasimana, sakit na sa kayo. Mabugito na siya. Sakit na na siya, kaya magtubo naman na sa dayon. O, tinan mo, ito, mag-isang taon. Ah! Di ba, Wen? Maniwala. <laughs> Nakamedyas lamang gud ako. Nga, di siya kay hugaw. Taas lang kuko. Hindi man akong kuko, oh. Mahaba lang. Tama po ko magkuko kay di ko kalingkod. Bahala si Sherwin.
Wala ka home service ito sa inyo.
May naagod, may naagaalok di ko. Eh, ayaw ko yung paiba-iba gani ang mag, ano, ang
Hindi gani ka diri nga.
Layo. <laughs> Si Gracia, isa po. At least siya, kapila naman siya nagpalinis.
Di, ah.
Yan.
Sa home service.
Ha?
Sa home service.
Oh, wala kami nagpa-home service ito, oy. Hindi ko alam ang kung ano may ang linis nila na hanggang basta masugatan pa ako. Minsan, medyasan ko na naman eh. Ah. Ay, mga kanta na.
1 year na.
<laughs> Grabe. Sa una, gani. Pila lang ka, ano ah.
Ano ko ito?
Busy magpastindahan ka ron eh. Tapos ano pa, hati-hati pa kami ng tulog. Yung pwede di ako matulog.
Pero kung ikaw lang isa, kaya po di mo.
Hindi. Kung sa tindahan lang, nasa sulod lang at tindahan, okay ra. May frozen man gud ko.
Yung malit ko mga series.
Nag-display ba ako sa labas?
Si Gracia gabantay sa gawas.
Kami man eh, Japon, kung sino ang maano na customer. Kita lang man Japon, makita man namo kung may tao man.
Open may ang tindahan sa gawas ay. Nakita ah.
Nakita eh.
Sino na sila kauna? Entertain eh, no? Sino yung binibigay lang ko.
Ano? Yes, kaya sige, mas, ano din, masipag din ba yun? Wala ko na bisyo.
Wala ko na binibigay.
Wala na po. Kaya, ano man siya, ng mapagkatiwalaan mo sa lahat ng bagay.
Siya. Ang piso, di ko
Hindi siya manguha. Mangayo siya, oo. Subuon mo na siya, nakadetalye gid tanan. Ang resibo, ang kwarta ang ipadala mo.
Ito wala bisyo mo, ano?
Tapos ano, oh, ang resibo.
Wala bisyo pa ng babae, ah. Wala na. Dugay sa
Ay, wala mo siya, ano, hindi siya mahilig na.
Ah.
Hindi siya mahilig.
Wala kay anak doon mo.
Mga pamangkin, pinag-aral dalawa, mga wala kwenta.
Ano naman?
So, sa nanay nila, hindi sila maka... Ah, ako naga higa sa kanila eh. Yung ko ano, nagpadala na kayo sa nanay ninyo.
Nagtrabaho na ako.
Yung mga trabaho na, ito. Pag oras ng sweldo. Oh, bigas niyo sa nanay niyo ha. Ako ang magdemand kung pila ipadala.
Iso nga nanay. Sa imo ah?
Dili, kapatid ko.
Asa di sa nagtrabaho ko?
Manila.
Natawagan mo pa.
Oo, oh, na-chat ko. Bigas niyo sa nanay niyo. Eh, nanay niya, di man mag-ano, kung ano na ihatag, dawaton. Uy! Dili, anak. Sabi ko, wag, kahit na wag na ako, kaya ako mayroon man akong hanap buhay. Ang nanay niyo, obligasyon niyo.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni MR.Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Magkano pinadala mo? Bakit yan pinadala mo? Kasi ganito, wala. Hanapan niyo ng paraan yan. 5,000. Ito sahod.
Dako dahil na sweldo.
Ay, kasweldo sila 30.
Alinto.
20. Alangan man no.
Ay.
So, ayan na mga kalugit. Ayan.
Pastilan.
10 mil sila ba, bulan, duha sila, di 20 mil.
So, dito na to yung mga kalugit sa indalaki ni Madam, no?
Pero motor na gamit lang ito na ate ko na. Sino motor gamit gamit ya?
Kuyawan yung pangita extension wire. Ha?
Para sa welding?
Oo, kapanda sa ito. Wow. Wow, wow, okay. Kaya man ito.
Ito, daan sa akong tiil, grabe. Nagmukhang gid siya, oh. Namuha gid siya ko.
Ito na.
Kaya na kay wala tao. Ang ginanuhan ko kung may daan tao, magulat eh. Ito lang. Malamang ano.
Recess light na.
Ang glide.
Okay, win. Sakit sakit. Eh.
Gwantahan. Dugay kay magpalimpyo.
Okay. Okay. Okay, okay. Okay, okay, okay. Okay. Ikaw sa kapila naman ito napalinis dali. Ay, kapila man sila tanan. Okay. Okay, win. Eh. Uy.
Agay win.
Wala ko ng kuko, makortihan na siya, oh. Mataas. Kailangan taas pa ko.
Sacha. Tignan na iwan ko na sa tao. Hindi niyo ko kilala. Hindi daw natin siya kilala.
Hmm?
Ano niya?
So, ano na, pero kabila na siya, gaingon na.
Hindi ka.
May bakahon niya.
Hindi pwede sa to ah. Hindi mo kilala siya.
Hindi ba ako magpatol, no? Pero kung masugahan, may pakita mo, mamuya, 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 dagang tao.
Ano gusto mo?
Ikaw. Music yo, tabog na ang cellphone nyo sa gawas ron.
Tabog na ron.
Mapit na ba yung December dahil?
Yan. Kasi yung bahay mo dyan, yun, sa may pangulo.
Oo. Man man.
Mana? Doon ka nagapuyo?
Wala ko eh. Di sa ko magpuyo. Dagan pa ko paayuson. Sunod na ko magano. May ugi pa star dito ako nga ano kay pamangkin kay maguba ako ng mga ano. Ganahan.
Sabi ko dito na sila.
Sino mag-isa sa gawa mong bahay?
Sila Chico yan. Oh. Yes, ang mga kuryente yan. Mahal kay mga kuryente eh.
Ay, magani ka ay, last month, mababa ang kuryente.
Oh, karon taas na po na.
Taas na po.
Lakaw ko downtown dai, drive ko, kabalo na ko eh.
Sure ka?
Nga drive ko downtown, oy, layo gani akong gidrive do 2 ka oras kapon sa Parilong dito sa punta-punta. Wala ko kabalo.
Kala ko mag-overtake na sa Matina. Sa Oh.
Kabalo na ko maglibot. Dito gud sa Marilog di, way ko kabalo ana-ana di ang dalan pasaka di ay.
Oh, Marilog.
Ah, pag ano dayon? Ay, kusugod, libot na pud.
Ano ka dito?
Oh.
Ano ka Marilog?
Way kay ko kabalo. Ah.
Bantayan mo mga kanto.
Amo gani.
Kasi kung may magibigla, ano ba?
Pipi-pipip gani.
Pag kanto, da step, stop gud ka mag ano kay.
Sige. So ayun mga kalugit, thank you so much. Ganda ng kuko ni Madam. Madam, balik na po ka isang taon, Madam ha. So, thank you so much. God bless all. Bye-bye. Hi mga kalugit! Kamusta po yung lahat? Ayun, na-miss ko po kayo. Na-miss ko po mag-shout out. So ay mga kalugit, ito na po ang aking salon. Pinaayos ko mga kalugit. Ay, pakita mo may. Ayan ang aking salon mga kalugit. Napakaganda at colorful na blue and white. Yan po ang signature ng ang salon ko. So ay mga kalugit, magsha-shoutout na po tayo.
Ayan. Shout out kay Marilo Ruiz. Astig ang abilidad ni Sherwin Kalugit. Okay ang talent sa pagwapa sa kuko. More power to you. Keep up the good work. Ayan, shout out kay user TN. Hello, Mr. Sherwin, followers mo ako from South Korea. Oh my God, shout out from South Korea. I know you are the expert about the nails. Ayan. Pero sana dahan-dahan naman, lalo tuloy nasusugatan, buti hindi nag-complain. No, because she is my regular customer. Kasi madam, user, si madam positive tapos negative. Ayan. So, ayan mga kalug, madam, pasensya. Actually, ako po ang nag-ayos ng kuko ni madam dahil na-murder po ang kanyang kuko. So, pumunta siya dito, galing po sa ibang salon, nagpalinis na maga po ang kuko, at saka itong sinabi mo, dahan-dahan. So, dinadahan-dahan ko din po at sobrang ganda po ang kanyang kuko at sinabihan ko po si ma'am kung okay na ba ang kanyang kuko. So, sabi niya, okay na daw po ang kanyang kuko. Ayan po. So, ayun mga kalugit, shout out kay Rafael Dizon. "Sherwin, you are the best." Sabi niya, thank you so much. Shout out kay Christina Vina. "Nice kalugit, ganyan dapat ang gamitin sa kuko niya." Ayan, shout out kay Marilyn Punter. Shout out kay Eileen Kaay. Shout out kay Iya Mendoza. Sabi ni Eileen, pangit ng kuko niya kalugit, masyadong angat na ang laman sa kuko at dikit pa ingrown. Good job ay labas niyan. God bless always. Aya Mendoza, shout out. Nora Lizarino go. Shout out kay Dila Pondar. Shout out kay Rosalia. Shout out kay Nelita Didicatoria. Grabe naman yan, sino naglinis? Hindi rin yan marunong naglinis sa paa niya, Mr. Ingrown. Mabuti pumunta siya sa paglinis siya. Ayan, shout out kay Kawai Kawai. Hindi nga pangalan ba? Kawai Mamita. Galing niyo po. Message, mas, message linis na kada ko parang gasakit. O basta. Shout out kay Neltic Vlogs. Ayan, shout out kay Neltic Vlogs. Ang galing mo maglinis kalugit, the best. Thank you so much. Welma Monofil. Na-miss kita, Mr. Kalugit. Thank you so much. Shout out kay DGMT Davao Jensen Massage Massager, basta yon. Hello po, wala po kayo dito sa downtown. Wala po. Shout kay Gisa Palabrica. Kanindot unta og magpakadiri sa Cebu, Mr. Kalugit, kay ako jud ipalugit ang akong tinggil. Char lang. Nahubag, happy na 3 months o 4 months siya nga nagahubag. Shout kay Mona Clemente. Patay na yung malaki niyang kuko, dapat alisin na yun para tumuan ng kuko. Ayan. Shout out kay Ophelia Luticel Swab, Glenda Kumawas, shout out, Christy Amparo, shout out kay Mary Queen Poblador.
Yan, mga kalugit, shoutout kay Christina Vina, shoutout kay Minan Di Vicola, Glenda Kumawas, User, shoutout, Mari Dominguez, shoutout kay Linda Venezuela, shoutout kay Pamela Cayerojas, shoutout kay Maria Levy Bailoses, shoutout kay Jerry Gerrit Lagaspi, Jeret Ligaspi, shout out kay Gertradis Abot, kalisod na yung pangalanan nila. Oh. Kapag kayo mag ano. OE naman si Ate Diyos ko Lord, Maricheline, Rowena Gravanti, shout out. Gerald, shout out. Ipikit, shout out kay Jennifer Cabanungan, shout out po. Ayan, Sir Mr. Kalugit, shout out kay Jennifer Cabanungan, Angelo, shout out. Ayan, mga kalugit. Mga kalugit, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta palagi sa akin, kahit pinapaulit-ulit ko minsan aking video dahil minsan hindi ako nagva-vlog sa sobrang busy at daming customer ko dito sa salon. So mga kalugit, daghang salamat po sa inyong lahat. Maraming po salamat sa mga nagtitiwala lagi po sa aking talento. Daghang salamat. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much, guys. Bye-bye!